Ilang senador na papasok sa 20th Congress sumalang sa orientation. Ilan sa kanila nagbigay ng pananaw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Narito ang report. Ilang araw na lang bago opisyal na umupo bilang senador para sa 20th Congress, nagtungo ang mga bagong halal na senador sa Senado para dumalo sa orientation at photo session. Nagtungo sa Senado sina incoming Senators Erwin Tulfo na dumalo sa orientation at pictorial, Tito Sotto, Kiko Pangilinan, Camille Villar, Rodante Marcoleta at Panfilo Lacson. Hindi naman tumigil para magpa-interview sina Marcoleta, Lacson at Villar. Pero sina Sotto, Tulfo at Pangilinan may kanya-kanyang sentimiento na sa impeachment ni Vice President Sara Duterte.
I'm trained as a journalist, di ba? We're on evidence-based when we do our stories, di ba? Statements on both sides. Hindi po pwedeng isa lang may nagrereklamo, tapos kailangan kunin mo rin yung nirereklamo.
Basta sa akin, ano, well, I'm always ready. Aside from the fact that I've had a mastery of rules and procedures of the Senate, also the rules of court and the impeachment rules. Dahil ako yung author ng impeachment rules eh.
Kung walang ebidensya o kulang ang ebidensya, hindi sapat, acquittal. Kung sapat naman ang ebidensya, conviction. So we have to go through the process. Kung meron silang ebidensya, ilabas nila at tayo ay magpapasya.
Sa usapin kung tatawid sa 20th Congress kung saan sila uupo, sabi ni Sotto, up in the air ang lahat. Duda naman siya kung babaguhin pa ba ang impeachment rules. Pero umaasa ang incoming senator na wala na masyadong debate pero hindi naman daw ito mapipigilan. Natanong din siya sa harap ng mga patutsada ng House Prosecution Team sa impeachment court.
Siguro kung hindi pa ongoing yung trial, baka pwede sila magsalita. Pero I doubt it. Pagka, ika nga eh, pag sumalang na yun, hindi na pwede yun.
Pag sumalang, sir, pwede nang makontempt kapag ka nag-criticize pa sila publicly?
Oo. Oo. Dapat. Depende. Depende sa weight nung ginawa na nangangailangan ng contempt. Di ba? Eh baka medyo magaan-gaan naman, pwede na siguro nga yung pwede nang ika nga eh, reprimand. Pero kung mabigat, why?
Sina incoming Senators Kiko Pangilinan at Erwin Tulfo naman, halos parehas ang pananaw sa usapin ng pagtawid ng impeachment sa 20th Congress.
Dinggin na lang sa Congress and para ilatag natin sa tao, di ba? Para mawala din yung agam-agam. Sa akin naman, no, eh, kung ako tatanungin mo personally, why not? Di ba? Why not? Then, kung it's the VP is not guilty, then so be it. Then let's dismiss the case, di ba? Bakit natin pipilitin kung Hindi siya guilty, di ba? Meron siya mga evidence, statements na will say so na she's innocent, di ba? She's not guilty. Pero kung the evidence will really, ika nga, didiin siya doon, then you don't have a choice.
I already said this, na continuing body ang Senate, therefore the 20th Congress, as jurisdiction has been established and acquired sa 19th Congress, it will carry over to the 20th Congress. At ang tungkulin natin is to try and decide the case.
May pinalutang naman si Tulfo na posibilidad hinggil sa posibleng gawin ng mga kongresista.
I think that the House will really refile it. That's what I heard from my colleagues. They'll refile it sa 20th Congress. That's what I heard. Well, yung before all this, before sabi nila, pag ibinalik, they will refile it. I don't know how they will do it in mechanics. Hindi ko maintindihan eh. Yun ang, let's wait and see. And then we'll see where do we go after that. I know that there's a ban, 1 year ban. Kaya nga, iniisip ko, sabi ko, paano kaya yun?
June 30, inaasahang opisyal na na manunungkulan ang mga bagong halal na senador. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.